Good evening po, ate. Papauwiin po ako ng amo ko sa Pinas. One year and two months ako dito. Ako ba ang bibili ng ticket ko? Salamat po. Okay guys, marami pong mga kababayan natin ng uh, sitwasyon, ganito yung mga sitwasyon nila. Pinapauwi sila sa Pilipinas, tapos kina-cut yung ano, yung ticket nila sa sahod nila. Minsan kinukuha yung one month, yun din ang binibili sa ano, binibili ng ticket. So guys, huwag kayong papayag once yung amo yung nagsabi na pauwiin kayo sa Pilipinas, sabihin niyo sa mga amo niyo na kayo ang bibili ng ticket ko, hindi akong bibili ng ticket ko kasi hindi ko kagustuhan na umuwi ng Pilipinas. Kayong ano, kayo yung nagpupumilit na umuwi ako ng Pilipinas. Bakit ika-cut niyo sa sahod ko? Ganyan. Ganyan yung sabihin niyo guys, huwag kayong matakot kasi nga karapatan niyo yan. Hindi kayo yung ano, hindi kayo yung nagsabi na ayaw niyo sa kanila, hindi kayo yung nagsabi na uuwi kayo kung hindi sila yung nagpapauwi sa inyo. Marami kasi tayong mga kababayan na ganyan yung sitwasyon nila, pinapauwi sila tapos kina-cut yung ticket sa ano, sahod nila. So huwag kayong papayag guys, sabihin niyo sa kanila na kayo ang bibili ng ticket ko tapos uwi ako ng Pilipinas, ganon. Kung hindi nyo, kung hindi nyo bibili ng ticket ko, ganyan yung sabihin nyo, kapag hindi nyo bibili ng ticket ko, ika-cut nyo dyan sa sahod ko is hindi ako uwi ng Pilipinas. Bigyan nyo ako ng N O C, yun ang sabihin nyo sa amo nyo. Kasi hindi ko gusto, gusto ko pa matapos yung kontrata ko, tapos ibabawas nyo pa yung ticket ko sa aking sweldo. Ganun yung sabihin nyo, maging ano tayo guys, kapag dito tayo sa ibang bansa, maging matapang tayo sa karapatan natin, maging ano tayo talaga, confident tayo sabihin, kasi karapatan natin yun guys eh. Karapatan natin na ano, ipaglaban yung ano, yung nararapat. Ganun yung gawin nyo guys. Huwag tayo matakot kasi minsan marami tayong mga kababayan na umuwi ng Pilipinas, binabalik sa agency na hindi, minsan hindi binibigay yung sahod. Two months, ganyan, hindi binibigay ang sahod. Kailangan ipaglaban nyo kahit nandun, nandyan na kayo sa agency kasi marami rin tayong mga binabalik sa agency na hindi daw nila nakukuha yung sahod nila. Sabihin nyo yung agency na meron pa akong two months doon or one month doon na hindi ko nakuha yung sahod. Minsan kasi kinukuha din ng agency, hindi binibigay sa ano, sa ano mga worker nila. Dapat ibinibigay kasi meron akong experience ganyan guys. Yung aking kasama, meron siyang one month na hindi nakuha na sahod. Tapos yun, kinuha ng agency, hanggang ngayon hindi niya nakuha yun. So, sa inyo na lang yan, kayo pa nga ang binibigyan ng thirteen thousand or fifteen thousand, tapos kukunin nyo pa yung sahod namin. Ganun sila kalupit. May mga agency ganyan. So, kapag ganun guys, is kailangan nyo talaga sabihin sa amo nyo na kayo ang magbili ng ticket ko at uuwi ako ng Pinas. Huwag nyong ika-cut sa aking sahod or huwag nyong kunin yung one month para ibili ng ticket ko dahil hindi ko kagustuhan na umuwi ng Pilipinas. Yun ang gawin nyo. Sige, bye.